Biyahe po ba to?
Opo. Mukhang may pasalubong po kayo ah.
Opo, pero ito na lang pong inabot eh sa sobrang mahal ng bilihin.
Manong, isa nga po.
Tayin po natin yung konduktor. Graduate na ako dyan. Sa Senado naman ako bibiyahe.
Tatakbo po kayo? Nako, sana magawa niyo ng paraan ang sweldo at endo pag nanalo kayo. Last day ko na po ngayon sa trabaho.
Yan talaga yung isusulong ko kapag nabigyan tayo ng pagkakataon. Dapat nakabubuhay ang sahod nating mga manggagawa. Gawing 1,200 pesos ang arawang sahod sa pribadong sektor at 33,000 buwan ang sahod sa pampublikong sektor. At syempre, kailangan ng tuluyang wakasan ang kontraktualisasyon.
Eh paano ang presyo ng mga bilihin?
Nay, kailangan tanggalin ang buwis sa langis, pagkain, para bumaba ang presyo ng mga bilihin.
Posible po ba yon?
Napakaposible po. Lalo kung ang mambabatas, uunahin ang interes ng mamamayan.
Hindi ng mayaman o iilan?
Tagal nang nakaupo ng mga politiko. Di naman na-endo ang pahirap sa mga manggagawa.
Kaya panahon na para sa mga bagong lider na magtatrabaho, para sa kapakanan ng mga manggagawa at bawat pamilyang Pilipino.
Kung yan ang isusulong mo, makakaasa ka sa suporta ko.
Ako rin!
Jerome Adonis po, manggagawa at your service.
Jerome Adonis, tunay na makabayan, manggagawa at your service, subok sa kahirapan. Jerome Adonis.
Jerome Adonis, iboto sa Senado, number 2 sa balota.